Hello, hello! Ayan, nakagala na naman po ang dalawang chikiting. And first time po nilang mag-commute at sumakay ng tricycle. And ang saya-saya po namin dyan. Commute po kami muna ngayon kasi malayo ang pupuntahan namin. And sobrang saya po nilang dalawa. Eh, ayan, sumakay naman po kami ng bus. And first time din po nilang dalawang makasakay ng bus. And kaming apat na magkasama-sama. And papunta po kami ng Dasma. Ang sobrang saya ni Sky. Nguya-nguya ng candy para di mahilo. Ayan, tinatawag ko siya. <laughs> Ayaw niya tumingin kasi naninibago siya sa bus. And ayan, si ate. And pagdating po namin ng Dasma, ayan, sumakay agad si Sky dyan sa sasakyan na yan. Gustong gusto po kasi niya yan. And sobrang saya-saya niya dyan kasi nahilo siya sa bus kanina. And pumunta naman po kami ng Kidzoona, hindi ko na rin napicturean yung harap. And sumakay na po agad sila dyan dahil hindi pa po sila nakasakay dyan. Silang dalawa yan, enjoy na enjoy silang dalawa. Oh, hindi siya natatakot. And sobrang saya nila. Oh. Ayan, sobrang kulit at likot ng dalawang yan. Hindi na nila alam kung saan sila pupunta dahil napakalawak po dyan sa Kidzoona. And ayan, tumalon-talon na naman ang dalawa dahil gustong-gusto nila yung talon-talon na yan dahil sa bahay talagang natalon talaga sa kama namin. And gusto din po nila dyan sa slide na yan, lalo si ate. Hindi siya natatakot. And dahil si Sky, dyan na lang muna siya kasi natatakot siya sa slide na yan mag-isa. And si ate, ayan, oh, gustong gusto, Diyos ko po. At ayan, ang daddy naman, nandiyan naman siya. Tinatry-try niya si Sky para mag-slide silang dalawa. And ayan, minumuni-muni muna ng daddy niya. Si ate ang saya-saya dahil slide siya ng slide. Ayan, sila na pong tatlo nag-slide dahil na ano na ng daddy niya yung anak niya. Ayan, ang saya ni Sky. Ala, Diyos ko, ang saya-saya. And ayan si ate, gustong-gusto niya dyan kasi hindi pa rin siya nakapaganyan dun sa Tagaytay. Meron yun talaga sa Dasma lang, wala sa Tagaytay. Dahil ang laki-laki ng Dasma. And ang ganda-ganda pa. And ayan, ang nanay gusto din mag-try dyan sa slide na yan. Diyos ko, hindi ko alam kung kakayanin ba ako dyan. And kaming tatlo mag-i-slide. <laughs> Ayan na, ang saya-saya. Si Sky hindi na natatakot. At ayan, dito naman kami sa Burger Burger ng luto-lutoan na ng dalawang yan. Dahil gustong gusto nila magluto-luto at kaming dalawang sinusubuan ng mga yan. Ay nako, hindi nila alam, plastic lang yan. Diyos ko, sinusubo pa sa aming dalawa. Ayan, para na kami dito. Sila daw yung nagtitinda, kami naman ang nabili. Cheers muna kami, Daddy. Tagay-tagay. To lang. Kami lang dalawa dyan na nag-e-enjoy. And ayan ang saya-saya ni Sky. Pati yung ate niya. And nag-color naman sila. Pinasali ko si Brielle sa activities ng Kidzoona. And color daw sila ng shade sila. Kung anong gusto nilang color. And ayan si ate, hindi naman siya nahihiya kasi favorite talaga niya mag-color. And ayan, pinasali ko siya. Ang saya-saya niya.
Ayan, may mga nakakasalamuha siyang ibang tao. And, and ayan, ang saya-saya ni ate mag-color kasi gusto daw niya rainbow. And binibidyohan ko lang siya dyan at kinakausap ko siya na huwag siya mahiya. And isa-isa sila dyan kakausapin kung anong pangalan. And tinanong si ate. At kakaawa kasi masama ang pakiramdam niya, meron siyang sipon. And tinanong yung name niya, hindi siya nahiya. And yun lang guys. Bye-bye! Thank you for watching!